RMN Network News.
Samantala, anim na biktima ng human trafficking nasagip ng mga otoridad sa Tawi-Tawi. Kasama mo mula sa RMN Zamboanga, si Radyoman Merasol Monteza.
RMN Live Report.
Matagumpay na nasagip ng Western Mindanao Naval Command sa pamamagitan ng Joint Task Force Poseidon ang anim na mga individual na biktima ng human trafficking sa probinsya ng Tawi-Tawi. Batay sa ulat, unang nasagip ang tatlong biktima na galing dito sa lungsod ng Zamboanga at sa ginawang follow-up operation ng pinagsanib puwersa ng mga otoridad sa barangay poblasyon ng nabanggit na probinsya, tatlong iba pang biktima ang nasagip, subalit nakatakas umano ang pinaghinalaang recruiter ng mga ito. Napag-alaman na ang mga biktima ay pawang mga residente ng Bulacan, Parañaque at Pasay City na umano'y biyaheng karatig bansa sana na walang mga kaukulang dokumento. Kaagad naman na itinurn over ang mga biktima sa pangangalaga ng Municipal Interagency Council Against Trafficking at Ministry of Social Services and Development sa Bongao para sa gagawing counseling at iba pang tulong hanggang mapauwi ang mga ito sa kani-kanilang mga lugar. Sinabi ng Western Mindanao Naval Command na patuloy silang makikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya upang malabanan ang human trafficking, maipatupad ang maritime law upang maproteksyonan ang bawat Pilipino laban sa pananamantala at transnational crime. Kasama mo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, TatakRMN.
RMN Network News.